Problemado ka din ba dahil nga yung kilikili mo ay maitim at may mga chicken skin? Well, ito na nga ang sagot sa ating problema, kaya tara! Alam ko karamihan dito sa aking mga followers at viewers, eh nakilala nga ako dahil nga sa Silka at RDL. Na which is yung RDL at Silka nga, eh pinaghahalo ko sila tapos ginagamit ko nga yun sa mukha ko pampakinis at pampaputi. Legit naman kasi talaga mga mare na bukod nga sa pagpapawala ng mga pimples, eh kayang-kaya nga paputiin at pakinisin yung ating mga mukha. At dahil nga doon mga mare, ang dami na nga nagsi-comment na yung Silka at RDL nga daw ay pwedeng-pwede nga din daw sa kilikili. At syempre nga yung iba naman ng mga baguhan, tinatanong nga kung pwede nga daw ba yun sa kilikili. Pero bago ko nga ipagpatuloy ang usaping kilikili na yan, ano, so ito nga may dumating nga akong parcel from Shopee at nag-order nga ako ng isa pang table nila. Oo mga mare, actually naka-order na ako nito at dahil nga iisa nga lang yung na-order ko, eh pinag-aawayan nila. Diyos mio Marimar talaga, hindi talaga pwedeng isa lang ang meron sa kanila. Dapat pareha silang meron. Oo, so ito nga mga mare, ayan yung order at ito nga yung in-order ko nung una. O ayan, dalawa na silang meron. Alam nyo maganda yung table na yon, kaya nga kung gusto nyo umorder, no, ilalagay ko dyan sa comment section yung link. So ito na nga mga mare, nakaligo na ako at itutuloy na nga natin yung usaping kilikili. So ito na nga mga mare, no, lahat naman tayo mga babae, eh yun nga, insecure din tayo sa ating mga kilikili at isa na nga ako doon. So ito na nga, nung tinry ko nga ito mga mare, actually parang naka 2 weeks na nga ako, grabe. Yung resulta eh talaga makikita mo. Nagka-chicken skin kasi ako mga mare dahil nga siguro sa pagbubunot at hindi ko na nga inulit yon. At kaya nga nung nalaman ko nga na pwede din pala ito sa kilikili, eh tinry ko din yun mga mare. Oo, so ayan na nga mga mare, tingnan nyo naman, nag-improve talaga ang aking kilikili. Plus ginagamitan ko nga din yan itong Glow Code Auxiliary Cream. So napakaganda nitong Glow Code Auxiliary Cream na ito kasi nga do, bukod nga do sa Silka at RDL, ito nga nakakapagpatulong din talaga itong magpaputi. Oo. Kaya nga kung ako sa inyo, no, hindi naman sa binubudol ko kayo, bakit hindi nyo rin itry itong gamitin? Oo, kasi nga 'di ba kung tinry nyo na nga rin sa mukha nyo yan at effective, eh paano pa kaya sa kilikili natin, 'di ba? Pero itong sunblock mga mare ha, tandaan ninyo, sa mukha lang yan. Huy, huwag yung ilalagay sa kilikili nyo yan. Trivia pala mga mare, no, may napanood kasi ako dito isang dermatologist, ang sabi nila kapag daw tayo ay nasa 30s na, ang sunblock is napaka-importante. It's a must na talaga mga mare na kahit hindi ka nag-a-astringent, mag-sunblock ka pa rin. Kasi nga yung sunblock is nakakapag-prevent daw ng melasma at wrinkles. O, alam nyo na ha. So ayan, mag-order na kayo at bumili na kayo ng sunblock dyan. Kahit anong sunblock naman pwede. At dahil nga nasa bahay nga lang ako, hindi ako nag-press powder. Yan, nagpulbo lang ako ng Tender Care. So ayan, syempre for the kilay lang ng konti kasi syempre magko-content ang mare nyo. Huy, hindi dapat maganda yung kilay natin. Pakak na pakak, ganun. Ewan ko ba, basta kilay is life. So ayun nga yung feedback ko sa Silka at RDL. Sa kilikili ha, ayan nga, napakaganda. And talaga namang nakaka-improve talaga siya ng mga chicken skin at yung maiitim na kilikili. Hay, naku, kayang-kaya niyang paputiin. Basta ituloy mo lang. At ayun nga lang yung ginagamit ko. So kung gusto niyo rin magpabudol, hay naku, bahala kayo dyan. So ayun nga lang, bye!